Hello everyone, sa muli tayo naman po ay dadako sa pag-aaral sa salita ng ating Diyos. Welcome po sa ating devotional Biblestudy, Day thirty na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating teksto ngayon mga kapatid na pag-uusapan ay nandito po sa ikalawang Timoteo tres kinse hanggang disisiete. Ang sabi po, mula pa sa pagkabata ay alam mong ang banal na kasulatan ay nagtuturo ng daan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at nagagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagtatama sa maling katuruan, sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Upang ang lingkod ng Diyos ay magiging karapat-dapat at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Sa mga gumagamit ngayon ng Bible, halos hindi mo na alam kung sino ang paniniwalaan mo dahil mismo may nagsabi na sila daw ang tunay na relihiyon at may nagsasabi pa nga na di umano na sila daw ang may-ari ng Biblia. Kung lahat paniniwalaan mo, lumalabas lamang ito na lahat ay nagsasabi ng totoo at lahat tama. Subalit tandaan natin na may mga bulaang Kristo, bulaang guro, bulaang mangangaral, at may warning ang banal na kasulatan na dapat tayong mag-ingat. Now, ang ating topic ngayon mga kapatid na pag-uusapan ay paano tayo gagamitin o kasangkapanin ng salita ng Diyos. Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una po, dapat mayroon tayong teachable heart. Bakit may teachable heart tayo? Ang una, dahil tayo ang susunod sa sinasabi ng Biblia. Ang problema ng iba, puro na lang komentaryo, puro na lang critics, mga judgment, pero hindi naman sila sumusunod sa sinasabi ng Biblia. Pangalawa po kung bakit dapat may teachable heart, dahil ang salita ng Diyos ay mabuting balita, hindi ang ating sarili. May mga deboto, relihiyoso, pilosopo na sarili ang itinataas para sabihin at maunawaan ng iba na napakagaling nila. Kaya laging I, me, myself ang bukang bibig. Hindi ito mabuting balita, kundi sarili lang nila ang tinuturo o itinataas. Pangatlo po, kung bakit dapat may teachable heart. Dahil katotohanan at pawang katotohanan ang nakasaad sa Bible, lalo na ang paraan ng kaligtasan. Sinasabi sa verse fifteen, Mula pa sa pagkabata ay alam mong ang banal na kasulatan ay nagtuturo ng daan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Ang iba, gumagawa, nag-iisip, naghahanap ng talata para tapalan ang kanilang prinsipyo kahit mali ang konteksto. Gumawa sila ng ibang paraan o sariling kaligtasan sa pag-aakalang doon sila maliligtas. Kapatid, may nakasulat na sa Biblia. Kailangan na lamang po natin teachable heart. Pangapat, kung bakit dapat may teachable heart? Dahil tuturuan tayo ng Bible para sa maayos at tamang pamumuhay. Kaya nga sabi ng Bible sa verse sixteen, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at nagagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagtatama sa maling katuruan, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Ngayon, kung gagamit ka ng salita ng Diyos, nangangaral ka, nagtuturo ka, pero ang buhay mo ay hindi naman tama ang pamumuhay, hindi ka naman talaga sumusunod. Meaning, wala kang teachable heart. Ginagamit mo lang ang salita ng Diyos na dapat sana ang salita ng Diyos ang gagamit sa iyo na may maipakitang tunay na halimbawa. So paano tayo gagamitin o kasangkapanin ng salita ng Diyos? Ang una, dapat mayroong teachable heart. Pangalawa, dapat marunong tayong kumilala sa otoridad ng Biblia. Basahin uli natin yung verse sixteen and seventeen. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at nagagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagtatama sa maling katuruan, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Upang ang lingkod ng Diyos ay magiging karapat-dapat at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Sinasabi din mga kapatid sa awit one nineteen, one oh five, ang sabi, salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay. Sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. Now, ano ang sinasabi ng ating Panginoong Hesus tungkol sa banal na kasulatan? Napakalinaw po sa Mateo twenty-two twenty-nine. Sumagot si Jesus, maling-mali ang iniisip ninyo. Palibhasa'y hindi ninyo nauunawaan ang mga kasulatan ni ang kapangyarihan ng Diyos. Dito naman sa Juan seven seventeen, italaga mo sila sa pamamagitan ng katotohanan. Ang salita mo ang katotohanan. Ang tunay po na mga anak ng Diyos ay buong pusong kinikilala ang otoridad ng Biblia. Hindi yung humahanga ka kaagad sa mga komentaryo, sa mga nanalo sa debate, sa mga prinsipyo ng mga theologians, kaya tuloy matigas na ang puso. Hindi ka na nakikinig sa sinasabi ng Biblia at hindi ka na nagpapasakop sa otoridad ng Biblia.
Kapatid, sa Bible ka mag-focus at dito makikita ang tunay na changes ng buhay mo kung kikilalanin mo ang tunay na otoridad ng Biblia. Paano tayo gagamitin o kasangkapanin ng salita ng Diyos? Pangalawa, dapat marunong tayong kumilala sa otoridad ng Biblia. Pangatlo, dapat ang interpretation ay nanggagaling mismo sa konteksto at sa tulong na rin ng banal na Espiritu, hindi sa sariling prinsipyo. Ang tamang pamamaraan po ng interpretation ay hahayaan mong maghayag ang banal na kasulatan sa sarili nito sa pamamagitan ng konteksto. Na ibig sabihin, ano ba talaga ang buong kwento o tunay na kwento? Ano ang historical background? Sino po ang author? Para kanino ang pag-uusap? At ano ang magiging mensahe nito sa atin? Ang tawag sa ganitong method ng interpretation ay exegesis. Ito po ang gusto kong pamamaraan. Malalagay ka sa tamang interpretation at mailalayo ka sa mga kuro-kuro at mga haka-haka sa pagsasarili ng doktrina at agenda. Mas gusto ko ang mga nangangaral na ang paraan ay expository sermon, verse by verse, or textual kaysa topical. Mayroon din namang isang klaseng interpretation na tinatawag na eisegesis. May ibang pamamaraan ng interpretation sa Bible na hindi inaalam, kinukuha ang konteksto nito. Bagkus, ini-interpret agad sa sariling karunungan, prinsipyo, at praktikal na pamamaraan. Kaya madalas ginagawa ito sa topical sermon. Walang tigil sa kakatalo ng talata, lalo na kung hindi inaalam ang mga konteksto. Ang panganib ng pamamaraang ito ng interpretasyon ay ang humahantong sa atin na baluktutin ang original na kahulugan ng teksto upang umangkop sa ating mga personal na paniniwala o pagnanasa. Ang eisegesis ay madalas na itinuturing na isang hindi gaanong maasahang paraan ng interpretasyon dahil maaari itong magresulta ng subjective at bias na mga pagbabasa ng banal na kasulatan. Kaya kung babasahin natin ang unang Korinto dos, kwatro, singko, ganito po ang sinabi. Sa aking pananalita at pangangaral ay hindi ko sinubukang hikayatin kayo sa pamamagitan ng mahuhusay na talumpati at karunungan ng tao. Subalit nangaral ako sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu, upang ang inyong pananampalataya ay masandig sa kapangyarihan ng Diyos at hindi sa karunungan ng tao. Now, paano tayo gagamitin o kasangkapanin ng salita ng Diyos? Pangatlo, dapat ang interpretasyon ay nanggagaling mismo sa konteksto at sa tulong na rin ng banal na Espiritu, hindi sa sariling prinsipyo.
Para po sa aking iiwanang konklusyon, mga kapatid, pag-aralan po natin ang banal na kasulatan na may panalangin, paghingi ng guidance sa Holy Spirit, at hayaan natin na mangusap ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Huwag maging mapaniwalain sa mga mensahero ngayong panahon dahil hindi mo alam ang tunay na buhay nila o pagkatao nila. Huwag ka ring basta-basta mag-interpret ng Bible sa sariling agenda o idea, mga prinsipyo at doktrina. Gawin mo ito sa pag-aaral na hinahanap ang buong konteksto nito at laging umasa sa tulong ng banal na Espiritu. Huwag masyadong umasa sa mga practical preaching, mga preaching na kahit mali o kasalanan, parang hindi na kasalanan. Ang hindi gusto ng Diyos parang lumilitaw na gusto na ng Diyos. Kaya mag-ingat po tayo mga kapatid. Now sa ating review, paano tayo gagamitin o kasangkapanin ng salita ng Diyos? Una, dapat mayroong teachable heart. Pangalawa, dapat marunong tayong kumilala sa otoridad ng Biblia. Pangatlo, dapat ang interpretation ay nanggagaling mismo sa konteksto at sa tulong na rin ng banal na Espiritu, hindi sa sariling prinsipyo. Tayo po ay manalangin. Panginoon, hinihiling po namin ang iyong gabay at bigyan niyo po kami ng kaalaman sa tulong ng banal na Espiritu. Ilayo niyo po kami, Ama, sa mga maling interpretation. Patuloy niyo po kaming dalhin sa mga taong mapagkatiwalaan sa inyong mga salita. Dahil alam naming marami ng bulaang guro o propeta ang nagsisilabasan ngayon. Maging sa aming personal na pag-aaral ng inyong mga salita, huwag niyo pong hayaan na magkaroon kami at mamuhay kami sa maling interpretation. Tulungan niyo po kami, O Diyos, na magkaroon ng teachable heart at kilalanin ang otoridad ng Biblia at pag-aralan ang mga konteksto nito. Salamat, Ama, at ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.